Bilang bahagi sa isinasagawang Brigada Eskwela twenty twenty-three na may temang Bayanihan para sa Matatag na Paaralan, nakilahok at tumulong ang mga miyembro ng tenth Finance Service Field Office o ten F S F O ng fourth Infantry Diamond Division sa Agusan National High School sa Cagayan de Oro City simula Agosto katorse hanggang Agosto labing-walo. Ang Brigada Eskwela ay isang aktibidad na isinasagawa sa mga pampublikong paaralan bago magsimula ang klase, kung saan ang mga guro at mga magulang, katuwang ang mga iba't ibang individual at mga ahensya ng gobyerno katulad ng PhilippineArmy, partikular na dito ang ten F S F O, ay nakikilahok bilang mga volunteers at kusang tumutulong sa paglilinis at pagpapaganda sa kapaligiran at pagkukumpuni sa mga kagamitan upang ihanda ang eskwelahan at mga silid-aralan bago ang pasukan. Samantala, sinabi naman ni Lieutenant Colonel Leodeline A. Molina, ang chief ng ten F S F O, na ang pakikipagtulungan ng kasundaluhan sa nasabing aktibidad ay isang malaking oportunidad na kanilang maibabahagi sa mga mag-aaral upang makapag-ambag na mabigyan sila ng malinis na pasilidad at kaaya-ayang kapaligiran bilang napakahalagang pundasyon sa edukasyon ng mga kabataan. Binigyang diin din nito na ang pakikiisa ay pagkakataon na maipakita ang aktibong papel ng kasundaluhan bilang parte ng komunidad na nakikiisa sa pagpapaunlad ng mga komunidad at lumikha ng positibong pagbabago para sa kabataan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.